Guys, dito tayo sa garden. Heavy rainfall. Yan. Titingnan natin. Tumutubo na sila, oh guys. Ito yung Baguio beans. Ayan guys, oh. Baguio beans. Buti na lang tumubo kahit panay ang ulan. Sa isang plat mani. Ayan, tumutubo na rin sila, oh. Tumutubo na yung mani. Ayan guys. Mani. Tumutubo na sila, oh. Ayun. Yung patatas natin, hindi pa lumabas yung mga kon nila. Ay, meron na. Lumalabas na rin yung patatas. Ito yung sibuyas. Ano? Malalaki na yung tubo ng sibuyas natin. At yung bawang, ito. Nag-uumpisa na rin tumubo. Ayan, tumutubo na. Ayan. Okay, so ayan o, tubo ng si bawang. Bawang. Tumutubo na ang ating bawang. Ayan guys, tumutubo na ang ating bawang. Sana tutubo lahat. Guys. Ito yung update sa aking garden. Ayan, nagtanim ako ng konting upland kangkong para sa pangsigang. May talbos ng kamote dyan.
Kamote. Ito yung mga patubo na yung mga tawag dyan, mani. Ito yung mga Baguio beans. Doon may tanim akong upo. Ayan, sa gilid. Ayan na, malalaki na yung upo. Ayun, may konti pa akong lilinisan dito. Ay, pero hindi ako makapaglinis ngayon kasi malakas ang ulan, heavy rain. Ayun. Ayan. May kasamang wild ampalaya dyan. Ayan, oh. Ayan. At yung ating mga patola. Ito. Ayan, tumubo na rin. Guys, ito, tumubo na sila. Ito ko nilagay yung patola. Ito, nagtanim ako ng pangtalbos na kamote, yung mga lalaki. Yung malulusog na talbos ng kamote. Ayan, oh. Mga patola. Ayan, tumubo na yan. Lahat. Dito may luya. Ayan. Ayan, sana balak ko mag-replant ng ganyan, oh, gabi dito. Ayan, gabi. Tatamnan ko dito para dumami yung gabi ko. Diyan. Tapos may lilinisan pa ako dun sa dulo. Ayan guys, update sa garden ni Daddy Lo. Keep on watching at mag-like, mag-heart, mag-comment. Happy farming mga Daddy Lo, ka-Daddy Lo.